Maabot sa 100 na residensya sa sarong barangay sa Naga City, haros 3 dekada nang mayo nin kuryente. Loteng kinakatindugan kan saindang mga harong, nagigin angat sa CASURECO 2 sa pagtakod nin kuryente sa lugar. Ang detalye, aramon ta sa report na ini.
Gasera asin kandila. Ini an liwanag tuyong banggi sa residensya kan haros gabos na kaharungan sa Sitio Balatongan sa Barangay Concepcion Grande, Naga City. Siring kan 78 anyos na si Bella Panuelos na pirang dekada na subot na nagtitios sa init tuyong aldaw asin nangangapa sa diklom tuyong banggi huli sa kawaran nin kuryente sa saindang lugar. Dekada na subot ining problema sa lugar, asin nagkapirang beses naman sindang nagsumiter nin aplikasyon sa CASURECO 2 tanganing matakudan nin kuryente.
Gabos problema, miski ka lamang malilibangan, si init, titiuson mi ta. Ano, o kung mayo ka pang pambakal ning gas, mayo kami magkakailaw.
May pirang residente subot sa lugar na iligal na nagtatap nin kuryente. Maabot kaya sa 100 na residensya sa lugar an mayo pa nin tultol na supply nin kuryente. Nin huli ta namumugtak an mga harong sa pribadong propiedad, numero 1 subot ining ulang para sa barangay asin CASURECO 2, kaya dai basta natatakudan nin kuryente an mga residente.
The entire property po is private. Yes po, yun po ang nagiging ulang. Kan panahon pa po ni dating Mayor, Secretary Jesse Robredo, nagkaag na po kuta dyan ng street lights.
Ang gabos pong aagihan ning linya ning kuryente, dapat mayo pong nagiging problema. Ano, gusto sabihon, dapat donated sa barangay and siyempre sa CASURECO, si mga papatindugon ta ning poste. Kaya iyo po yan si mga mayor na nagiging problema igdi sa Sitio Balatungan, Barangay Concepcion Grande. Kung taano po ta dai nakukuryentehan itong sarong komunidad duman.
Sa katunayan, may mga pending applications na subuot kan mga nakaaging taon na pigsumitir an mga residente sa kooperatiba. Sa ngunyan, an pagkakaigwa nin BAPA o Barangay Power Association an nahihiling na solusyon kan CASURECO 2 tanganing mapailawan na an nasambitan na komunidad.
Garo yan sadit na electric co-op, ano, sa laog kang barangay, which is igwa pong mother meter na iyo po si pinakamayor po na tighihiling kan satuyang kooperatiba, si nakukonsumo sa sarong komunidad.
Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.